Oh, sobra. Ayan, tawag mo siya Tilea.
Tara na!
Ayan ang gusto.
Tara na, bilis!
Ay, ayaw dumedit ang gusto ilayas. Oh, ayan. Ayun.
Halika na.
<laughs>
Uy, iyak-iyakan pa at baka hindi ituloy.
Ang gusto ilayas.
Saan tayo pupunta?
Naglayas na kahapon eh.
Saan tayo pupunta?
Papadala natin kay mami mo.
Nako, nako, eh, tinamot
Uy, uy, balibalian ng leeg.
nakatawa eh.
Sumusobra naman magbali ng leeg. Oh.
Eh, dapat eh, dumedit eh.
La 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 la!
Nako, nako, nako. Mm. Mm. Mm.
Saan pupunta?
Saan ka daw pupunta?
Saan pupunta?
Mm.
Unsyo, saan pupunta? Unsyo.
Mm.
Mm.
<laughs> Uy, natatawa si Gago. Loko-loko ka talaga.
May luha eh.
Ikaw ay may pagmamanahan ka. Lolo mo, loko-loko rin.
Parang sinipon. Oh. Talaga.